Si Mang Jun ay isang magsasaka at kilala sa kanyang mabuting kalooban at kasipagan sa pagtatanim ng palay sa kanyang maliit na bukirin. Isa siyang masigla at masaya na nakatira sa isang bayan ng Mungkanon. Isang araw, dumating ang isang malakas at mapangahas na bagyong dumaan sa kanilang lugar. Lubog ang kanyang mga ani sa tubig baha at nawasak ang kanyang mga taniman. Sa kabila ng masamang pangyayaring ito, nanatili si Mang John na payak at masigla. Isang gabi, may dumalaw na isang matanda sa kanilang bayan. Si Ka Manuel, isang kilalang makaranasan sa kalapit bayan, ay namahagi ng mga kaalaman sa pamumuno at kung paano magtagumpay sa buhay. Nang mabalitaan ni Mang Jun ang pagbisita ng nito, nagtungo siya dito upang humingi ng payo ukol sa kanyang naging karanasan sa bagyong dumating. Si Ka Manuel ay nakinig ng maayos sa kwento ni Mang Jun at pagkatapos ay nagbigay ng isang mahalagang aral. Sinabi niya, "Jun, ang tunay na lakas ay matatagpuan hindi sa iyong mga ari-arian o sa tagumpay, kundi sa iyong sariling kakayahan na kontrolin ang iyong damdamin at reaksyon sa mga pangyayari." Nang mabalikan ni Mang Jun ang kanyang buhay, nagsimula siyang isabuhay ang aral na ito. Bagamat nasasaktan siya sa pagkawala ng kanyang ani, pinili niyang hindi magpadala sa galit at lungkot. Sa halip, inukit niya ang isang bagong landas sa pagtatanim at nagkaroon siya ng mga bagong paraan para mapalago ang kanyang taniman sa kabila ng pagsubok. Natutunan ni Mang Jun ang kahalagahan ng pagtitiwala at pakikipag-ugnayan. Ang dating kasawiang itinuring ni Mang Jun ay naging daan upang mas mapaunlad ang kanyang buhay at ang kanyang mga relasyon. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon si Mang Jun ng reputasyon bilang isang matibay na lider sa kanilang komunidad. Marami ang humanga sa kanyang lakas ng loob at kakayahan na humarap sa anumang pagsubok. Ang magsasaka na si Mang Jun ay nagbago, sa puso niya, nananatili ang kanyang pagiging masigla at masaya. Sa kwentong ito ni Mang Jun, natutunan natin na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa materyal na bagay. Ang tunay na lakas ay matatagpuan sa kahandaan na harapin ang hamon ng buhay, ang kakayahang kontrolin ang ating sariling damdamin. Hindi lang si Mang Jun ang nagbago sa kwento na ito. Siya'y naging inspirasyon para sa iba na nais ring baguhin ang kanilang sarili. Isang pagpupugay sa kahalagahan ng pagsusumikap sa mga pangyayari at sa pagtitiwala sa sariling kakayahan. Kaya't sa bawat pag-ikot ng buhay, tandaan natin ang aral ni Mang Jun na ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa loob at ang pagkontrol sa ating damdamin ay nagbubukas ng mga pintuan patungo sa mas makabuluhang buhay.
Ito ang Jellzi TV. Hanggang sa muli. Please subscribe.